Sunod ko nga, muli ko si mama.
So,
Kulang pa sa imo pa.
ayan po, si Nanay Lorna, nasa Davao na.
Naginawa po si mama.
At ihahatid na nga siya ni na Pugong Byahero, ni Mang Eli at saka ni Peter Paul sa bahay ni Nanay Lorna.
Malipay po si mama. Wala po si Suna po si mama.
Asa mo ko sa
At ayan, kitang-kita nyo naman, fresh na fresh si Nanay Lorna.
Na ay, ano,
At kumbaga mababakas talaga sa aura niya yung na-enjoy niya yung pagbabakasyon niya sa Manila.
kuan niya, magat. Magyapon niya ko
Na hanggang ngayon, dala-dala pa rin niya yung mga memories, yung mga kasiyahan nila, mga kalokohan nila, mga tawanan nila na ginawa nila sa Manila.
kuan Dili na po sa ako ang padayon yang pagkes
Kasi hindi naman lingid sa ating kaalaman yung nangyari na nawala ng anak si Nanay Lorna, namatay, namayapa yung panganay niyang anak. So nagluluksa talaga siya, masakit bilang isang ina na mawala ng anak. Kaya tama din or okay din na nakapagbakasyon siya at least, 'di ba? Kahit paano nagkaroon ng diversion or na-divert yung pangungulila ni Nanay Lorna.
16, 26, gikan ka sa Talang, tapos 14, 14 man mo isa.
Nakapag-enjoy siya, kumbaga kahit paano, eh, maibsan.
Medyo okay na Lorna, pumuti.
Hindi naman sa totally makalimutan kasi hindi naman talaga makakalimutan na kahit sino man na kapag meron tayong pumanaw na o nawala ang mga mahal natin sa buhay or ang mahal natin sa buhay, syempre, hindi agad dyan basta mawawala yung sakit pangungulila.
Pumuti ka na. Pwede na po ng gluta ng ina mo. Maganda yung gluta ng ina mo. Sabi
Kumbaga, naibsan kahit paano. Kaya for sure, pagbalik niya sa bahay nila, syempre, ando naman ang reality na maaalala naman niya yung pagkawala ng kanya.
ay, okay.
Pero at least kahit paano, meron siyang
Okay mo na.
naranasan na enjoyment.
Sige, suotin mo na yung Iyan.
Doon sa ngayon, oh, tinan niyo, sasamya, baligtad.
Iyan na ay ganun.
<laughs>
Kung ato ba, para makakita ka.
Baligtad naman yung salamin ni Lorna. <laughs> Ayan, si Peter Paul.
Ay,
Niloloko yan eh. Si Peter Paul, niloloko na ano.
Baliktad na eh.
<laughs> Baligtad nga. <laughs> Si Nanay Lorna talaga, napakagaling magpatawa. <laughs>
wala na din na. Murag, di na din ako sa akong bang.
Yan.
Wow, I love you.
Ayan, naayos na niya, hindi na siya baligtad. <laughs> Oh, wow. Turista. Nax. Oh, wow.
Tanawan siya dali, oh.
Turistang turista si Nanay Lorna, oh.
Mura na siyang kabuti.
Murag wa na iba.
Oo, oh, iba. Huwag mo na mga iba.
Di ba? Napaka ano ni Nanay Lorna.
Huwag mo mga iba.
Napaka masiyahin niya. Magaling siyang sumakay sa mga kalokohan din ng Sir Paul. Nakikisakay siya. <laughs> Kaya tuwang-tuwa naman si Sir Paul na ganyan, si Nanay Lorna, tuwang-tuwa sila na oh, tinan nyo. Di ba? <laughs>
Kanang balay di ang isa ko.
So, ayan.
Oh, kana ko na
Malapit na sila sa bahay ni Nanay Lorna.
Na balikan na dito.
Ah, di ba? Kahit paano, hindi na ganun kasakit.
Ako mo yun?
Hindi na ganun kalungkot si Nanay Lorna
Oh, kanang ko nila.
sa pagkawala ng anak niya. Which is totoo naman, syempre, di ba? Kailangan ng tao na magkaroon din ng ibang mapaglilibangan para hindi basta nakatutok yung emosyon natin sa pagiging malungkot. Kailangan din natin maghanap ng ibang outlet na maging masaya tayo para makamove on tayo ng mas mabilis. So ayan nga, nandyan sila sa ngayon.